Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating alamin ang biography ni Bossing Vic Sotto. Si Vic Sotto, ipinanganak ika-28 ng Abril taong 1954 sa Maynila, ay isang komedyanteng artista, mang-aawit, kompositor, punong abala at producer mula sa Pilipinas. Tinatawag siya sa palayaw na Bossing. Palagian siyang nakikita sa pinakamahabang na ereng palabas sa telebisyon, ang Eat Bulaga, at tinanghal bilang Hari ng Takilya, Box Office King, ng tatlong beses, gayon din bilang pinakamahusay na komedyante sa Parangal ng Bituin sa Telebisyon, Star Awards for Television. Nagtapos si Vic Sotto sa Colegio de San Juan de Letran. Vic Sotto, kapanganakan Marvic C. Sotto, ika-28 ng Abril taong 1954, edad 69, Maynila, Pilipinas. Trabaho: aktor, komedyante, producer ng pelikula, punong abala, mang-aawit at kompositor. Aktibong taon 1975 kasalukuyan, kilala sa Eat Bulaga, asawa Dina Bonnevie, M.1981-1992, Pauleen Luna, M. 2016, magiging punong abala siya ng parating na palarong palabas sa TV5, ang bagong season, Kabanata, ng Who Wants to Be a Millionaire na si Christopher De Leon ang naunang punong abala ng palabas na nabanggit. Pilmograpiya: Ako, Ikaw, Magkaagaw, 1980, Doctor, Doctor, We Are Sick, 1985, Smith at Wesson, 1988, Gawa na ang Bala Para sa Akin, 1989, Once Upon a Time in Manila, 1994, Lastikman, 2003, Enteng Kabisote, Okey Ka Fairy Ko, The Legend, 2004, My Little Bossings, 2013, Meant to Be, 2017, Jack M. Popoy, The Police Credibles, 2018, Mission Unstoppable, The Don Identity, 2019, mga parangal: tatlong beses na pinarangalan bilang Hari ng Takilya, Box Office King, sa Parangal ng Libangan ni Guillermo Mendoza, Guillermo Mendoza's Entertainment Awards, nanalo, pinakamahusay na aktor sa isang seryeng komedya, Parangal ng Bituin ng PMPC para sa telebisyon, PMPC Star Awards for Television, 1986, 1989, 1996, 2001, at 2002, Okey Ka Fairy Ko 143 Daddy Di Dodo nanalo, pinakamahusay na punong abala para isang samot-saring palabas, variety show, Parangal ng Bituin ng PMPC para sa telebisyon, 1989, 1992, 2000, 2002 at 2008, Eat Bulaga. Parangal para sa habang buhay na natamo, Lifetime Achievement Award, para sa TVJ, Parangal ng Bituin ng PMPC para sa telebisyon, 2000, nanalo, Hari ng Takilya sa komedya, kasama si Dolphy, sa Parangal Libangan ni Guillermo Mendoza, 2009.
Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba, alam